Napakaganda nito.
Ito maganda tong isang to, Kuya Marlon, no? Yan, oh.
Oo. Shih Tzu Poodle.
Magkano yan?
O sa makababa, lalaki 3.5.
3.5 lang.
Ito yung kanyang babae.
Ah, may babae.
Ah, ganyan.
Ito, 3.5 din yan.
Oo. Oo, babae yan pero 3.5 lang din.
Shih Tzu Poodle.
Shih Tzu Poodle. Yung Nubian.
Magkano yan, boss?
20.
20,000, laki oh. Barako.
Magkano? 20.
20.
California at saka New Zealand.
Ah, crossbreed California tsaka New Zealand.
Crossbreed na po.
Bali binibenta ng 200 ang isa, malaki no. Kain tayong pares mga boss. Yan, tikman natin yung pares dito. Daming taba oh. 55 pesos ate, may kanin na no. Yun. Lagyan mo akong taba ate ha. Yan, tuwing Martes ka ba nagtitinda dito ate? O araw-araw? Ah, araw-araw. Kala ko Martes lang eh. Only sabaw yan te no? Yun o, only sabaw, only taba. Hanggat kaya mo no? Time check, 5:13 AM. Andito po tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan, araw ng Martes, September 12. Dahil pagka Martes po mga boss, may tiyanggian din dito ng mga hayop. Yan, kung mapapansin nyo, madilim pa no? Napaaga yung dating natin.
Mas magkano dito? 250 na lang.
Boss Marlon, magandang umaga.
Pakaaga mo, boss.
Eh syempre, namiss kita Kuya Marlon.
Yun. Ang pinakamaganda ron, yung miss na miss.
Yun. Ayun mga boss no, kung mapapansin nyo, si Kuya Marlon, nag-aayos pa lang siya ng mga cage.
Yun. Yun.
Kararating nyo lang.
Opo.
Yan, mukhang mga matitinding hayop ang makikita natin ngayon dito sa pwesto ni Kuya Marlon no. Medyo matagal natin siyang hindi na-i-vlog eh. <laughs> Pang DE na na makikita natin ngayon.
Oo.
Kamusta ang tiyanggian dito sa Calumpit, Boss Marlon?
Yan, boss. Sabi nga nila, pasigla ng pasigla.
Pasigla ng pasigla.
Oo. Balik sigla na.
Yun, ang maganda doon.
Parami ng parami.
Ngayon mga boss, medyo maliwanag na, no? Silipin na natin yung mga panindang hayop ni Kuya Marlon.
Boss, meron akong maliliit. Ay, good morning po. Andito po tayo sa Calumpit ngayon, araw ng Martes. Yan.
Buhay na buhay.
Mag-uumpisa na po tayo, buhay na buhay. Ayan.
Ngayon na.
Ngayon na, nauna.
Nauna.
Ayan, nakikita nyo po, napakarami na.
Maraming tao.
Parami ng parami po yan. Palapit ng palapit.
Eh mga boss, iba't ibang klaseng hayop ang binibenta ni Kuya Marlon. Meron siyang rabbit, kalapate, pabo, mga bibe.
Meron sa kalapate. Ayan, manok, bibi.
Ayan, kung kailangan nyo, no? Hanapin nyo lang si Kuya Marlon. Lahat ng tiyanggian, pinupuntahan ito. Kahit saan pa yan, lahat ng tiyanggian.
Bihira ka mo'y tamad.
Oo, basta tiyanggian ng Bulacan, pinupuntahan ni Kuya Marlon.
Puntahan nyo na.
Puntahan nyo na. Ayan, meron din siya mga African lovebirds, parakit, kakatil.
Kakatail.
Dito ako naganda, no? Boss Marlon, magkano bentahan nito?
Spanish dove. Ang bentahan niyan, 450 pares.
450 ang pares. Ayan o mga boss, Spanish dub.
Ayan. Pagka napuntahan ninyo, may bawas pa.
May bawas pa daw. Eh sa pusa, Kuya Marlon,
Ayan, eh, Siamese lang po yan, babae. Pinakamababang presyo niyan, 2.5 lang.
2.5 Siamese.
Dito, pandiinan, sa ilalim.
Ay ito mga nasa baba.
Oh, ganda niyan.
Anong breed tong isa? Persian?
Persian.
Pakita natin Kuya Marlon.
Exotic. Oh, halika na, boss. Halika na. Halika na.
Ganda ng balahibo eh.
Oh, halika na.
Exotic Persian.
Oo, ang ganda, boss. Boss, ang edad niya, 4 months and a half.
4 months pa lang to.
Oh, laki. Big bone, babae.
Babae ba yan? Ayan o. Magkano Kuya Marlon?
Ganda, boss. Pinakababang bentahan nito, 7.5.
7.5 sa'yo.
Pag pinunta nila dito, siyempre, alam mo na, may bawas na.
May bawas pa yun.
May kulungan panlibre.
Yun ang maganda doon.
Yun ang pinakamaganda. Hindi kayo mamumroblema sa kanyang kulungan. May pasunod.
<laughs> May pasunod. Eh yung isa Kuya Marlon,
Ay, ano lang po yan? Himalaya.
magkano?
Pinakamababa, 4.5.
4.5 daw tong Himalayan. Ayan, dito naman tayo sa mga tuta ni Kuya Marlon.
Yun. Ito, napakaganda nito.
Ito maganda tong isang to Kuya Marlon, no? Yan oh.
Oo. Shih Tzu Poodle.
Magkano yan?
O sa makababa, lalaki, 3.5.
3.5 lang.
Ito yung kanyang babae.
Ah, may babae.
Ah, ganyan.
Ito.
Oo.
3.5 din yan.
Oo, babae yan, pero 3.5 lang din.
Shih Tzu Poodle.
Shih Tzu Poodle.
Itong mga malaking to.
Ito, Saint Bernard.
Laki oh.
Okay, isang buwan at kalahati lang yan, boss.
Magdadalawang buwan pa lang.
Magdadalawang buwan. 1 month and 3 weeks.
Bali magkano yan?
Kamura, boss. Babae yan, 4.5 lang.
4.5. Ilang piraso yan?
Tatlo yan, boss.
Bali tatlo, no?
Oo.
Mga mistiso niya. 4.5 ang isa ito.
Ito, Labrador.
Ito mga itim.
Labrador Black.
Labrador ano to?
Labrador Belgian.
Belgian Lab.
Oo, pero mas malakas yung pagka-Labrador niya.
Dalawang babae, isang lalaki. Anim yan, nabenta ni tatlo. Napakamura, 2.5 lang.
2.5 lang, kaya pala nabenta na kagad yung tatlo eh.
Eh, kaya puntahan nyo na. May bawas pa yan. Siyempre, negotiable. Ngayon, pag hindi nyo pinuntahan, tsak na, wala lang matitira sa inyo.
Kuya Marlon, hanggang ngayon pala may nagtatanong pa rin sa akin nung ano mo, Australian Shepherd.
Ayun.
Hanggang ngayon ha, ang tagal ko nung na-vlog sa'yo yun.
Oo. Oo. Eh, ala na, kamo. Eh, ang kasunod kamo nun, susunod na buwan pa. Nagpapalaki pa.
Oo.
Tumawag kayo sa number na yun, baka ma-reserve sa inyo.
Yun.
Eh, kayo na makauna.
Eh sa mga gusto bumili ng mga paninda mong hayop, paano ka ba nila makakontak, Kuya Marlon?
O yun, ang number na Kuya Marlon, 0923-4580047, Kuya Marlon. Yan.
Tsaka kung ano, pasyalan nyo na lang sa lahat ng Tianggian.
Andun lang siya.
Biyernes, Bocaue.
Merkulis, Baliwag.
Baliwag, Miyerkules.
Martes, Calumpit.
Yun.
Sabado, balik tayo Baliwag.
Linggo,
Linggo, pinakapandiin doon sa San Jose del Monte.
Grotto.
Yan, Grotto.
Lunes, tulog.
Lunes, matutulog ng konti tapos trabaho ulit. Kasi maraming linisin.
Yun.
Yan. Pagdating ng Huwebes, ganun din.
<laughs>
Pahinga ng konti, trabaho ulit. Ala nang pahinga-pahinga. Ang pinakapahinga,
Okay, maraming salamat Kuya Marlon.
kakain lang.
Yun. Ang ganda ng mga kalapati dito, kaya lang wala yung may-ari eh. Ayan o. Ito po, ang ganda oh. Ito, Budapest. Dito tayo sa pwesto ni Kuya Demi. Kuya Demi, magandang umaga po ah.
Good morning po.
Anong pusa to, Kuya Demi?
Isang Persian po, isang kaliko.
Kaliko.
Nagkabaknot-baknot. Pabayaan.
Mga Persya, magkakano?
Ano yan? Bali 4-5 yung dalawa.
4-5 na lang dalawa. Napakamura, no? Sa pabayaan, ano?
Parang babae.
Mga parehong babae.
Hindi naliliguan.
4-5 na lang daw yung dalawa. Eh, sa mga tuta mo,
Yung mga ano lang po yan, mga mababang uri. 500.
500 lang. Mga aspin. Yan, medyo konti ang paninda ni Kuya Demi ngayon, ano?
Oo, kasi kasakit.
May kasakit pala kayo.
Pero,
Ah, kaya pala medyo matagal kayong hindi nagtinda sa Bocaue, no?
may apat na buwan.
4 na buwan. Okay, sige po, Kuya Demi, salamat.
Salamat po.
Ay, 5. Buntis yan, oh. 101% buntis yan.
Mga kambing.
Ha? 5-5 din.
5.5 kambing. Itong isa buntis daw. 5.5 rin yan. May dalawa pa sa loob oh. Mas malaki pala yan ano. Ayan, ang laki oh. Grabe oh. Anong lahi nito?
Anglo.
Peruvian?
Ang Nubian.
Magkano yan, boss?
20.
20,000, laki oh. Barako.
Kano? 20.
20.
Boss, ano ba hanap kami, boss?
Sa kalapate mo, boss?
1.5, apat.
1.5, apat na daw.
800 na lang pares yan.
Anong kalapate, ante?
Pantail po, pantail.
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 Tapos sa Shih Tzu mo,
Issue, may 5,000, may 6, 7,000. Ito po, Choco Liver.
7,000 yan.
7K, Choco Liver. Babae.
Chocolate.
Ito sa baba, meron 5 months.
Ito 5K.
Ito 5K. Ito po 7K. Nasa baba, 5K din.
Ito mga nasa baba, 5K.
Ay, madumi ka.
Kaya sila ate nagtitinda rin sa Bocaue ito eh.
Opo, nagtitinda rin po kami doon. Kawi po.
Pasyalan niyo pagka Biyernes. Yan yung mga paninda nila oh.
Kami Biyernes.
May mga rabbit din sila.
Rabbit. All kinds of animal.
May malolos pa ba ngayon?
Meron po, tuwing linggo.
Meron po. Tuwing Sunday.
Yung Sunday.
Linggo na eh. Ah, doon kayo talaga.
Lahat ng pilit kami.
May malolos pa rin pala. Sa isang pusa niya. Thank you boss ah.
Okay po, salamat.
Magkano po sa rabbit?
200 po isa.
Magkano?
200 po.
400 ang isa. Ah, 200. Mura no. Ano to mga New Zealand ba to?
California po.
California at saka New Zealand.
Ah, crossbreed, California tsaka New Zealand.
Crossbreed na po. Opo.
Bali binibenta ng 200 ang isa. Malaki no.
Mura sa 300, sa 200 to. Kasi ang bentahan nito minsan mga 350,
Kasi di klase.
400.
Lumalaki po yan eh.
Yan sila sir, kararating lang. <laughs> Ano pa ba yung paninda nyo? Mga halaman.
Lumalaki. Bonsai, pambonsai.
Saan pa po kayo galing yan, sir?
Sa Malolos po.
Ah, taga Malolos pa po kayo. Ayan. Mura yung rabbit nila, no? 200 lang. Sige po, sir. Salamat po, ah. Salamat po.
Dad, dalawa.
Ikot-ikot muna tayo dito sa Calumpit. Konti lang kasi mga nagtitinda ng aso dito eh. Mas marami mga manok. Saging, oh. Malapit na sa Apalit to eh. Doon banda, oh, Apalit na yun, oh. Nakabili ako ng tuyo. 3.50. Maliliit. Sarap to, no? Wala nang tapon. Pati ulo. One fourth lang.
1 port.
Ay mga boss, tikman natin yung longganisa dito sa Calumpit, no? 65 ang 1 fourth. Ayan, oh, garlic tsaka yan. Tig 1 fourth lang. Pa yung iba, oh. Longganisang Calumpit mga boss. Bale, magkano ang kilo, boss? 260 ang kilo. Yan.
Wala pa. Wala pa tayong pagong.
Ito may mga isda dito. Ito 180 tatlo. Ah, apat. Ito 100 lang, oh.
Pagong. Turtle, wala pa tayong turtle.
Ito 50.
Dami kasi.
Ano to, hamster?
Yan ah. Oh. Hamster.
Magkano isa? 200.
Pagka partner ko kukunin mo, 300 lang.
300. Eh si kuya yung nakamotor naghahanap ng pagong. Ah, ba't may pagong ba kayo minsan?
Oo. Maliit.
Ah, may liit lang.
Yan, Oscar.
Oscar, 100.
Ito, yung Jellyfish.
Angel Fish, 100.
Danyos. Ayan, basta isa supot na yun. Ito, mga Mickey Mouse.
May mga ano ka rin ah, hiring ah, African lovebirds ah. <laughs>
Partner po talaga. Nangitlog na ulit.
Pares talaga, no? Oo. Japan surplus. Sili pre ah.
Okay.
May mga laruan ka ba?
Wala tayo ngayon, sir. Ay, ma'am. Yung 15 yard. Di ako nakaano kahapon eh. Bukas pa. Ay, ganyan, mami. Wala pa.
Ito maganda oh, dart. Magkano to pre?
Yan, ma'am, baka bukas. 700?
700 mga boss. Bago po.
Oo, bago pa.
Dart game.
Bukas, baka
Ang dami na rin mga Japan surplus sa mga tiyanggian, no? Nauuso na yung mga surplusan sa tiyanggian.
Saka matibay.
Matibay, mura pa, no?
Oh, mura pa, oh.
Ito, madalas ako nakakita nito eh.
Magkano dito ta? O, 50 mo sandali na sa wet, hindi pa sigurado.
<laughs> 50 lang, no? Ito madalas to. Madalas ako makakita nito eh.
Meron ka chichirya, pwede mo lagay dyan.
May mas malaki pa dito eh, yung may hawakan. Ito te, magkano? 100 pesos. Jar. Teo. Hindi po, tinanong ko lang. Ito mga bago pa oh, 600 oh. Sarap na ito mga boss oh. Lechon paksiw.
Oh, pa-shoutout.
Sisig pa oh. Shout out boss. Shout out.
Vlogger ka ba?
Oo.
Kain tayong pares mga boss. Yan, tikman natin yung pares dito. Daming taba oh. 55 pesos ate, may kanin na no. Yun. Lagyan mo akong taba ate ha. Yan, tuwing Martes ka ba nagtitinda dito ate? O araw-araw? Ah, araw-araw. Kala ko Martes lang eh. Only sabaw yan te no? Yun o, only sabaw, only taba. Hanggat kaya mo no? Java rice pala to no? Java rice pala to mga boss oh, 55 pesos lang oh. Ayan oh. Kain tayo.
Pwede po kayo humingi ulit ng sabaw, kuya.
Ano na?
Pwede po ulit kayo humingi ng sabaw, taba.
Oo, only sabaw yan eh. So ayun mga boss no, napasyalan ulit natin yung tiyanggian ng mga hayop sa Calumpit, Bulacan. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.
O, umpisa na raw tayo. Ayan, lalakasan ko na. Ayan. Yung mga taga-Tarlac dyan, galaw-galaw. Yung mga kapatid ko dyan, yung mga tatamad-tamad dyan, bumangon na kayo dyan. Maliwanag na.
Maliwanag na.
Okay, thank you, thank you. Oh. Eh, yung kagawad ng Tarlac dyan, si Kuya Rico. Ayan, first kagawad ka na naman yan. Nagsasawa ka kaupo. Ayan, tatayo ka na ngayon. <laughs>